So, what's up mga idol? Welcome back to my YouTube channel. So ayan, for today's vlog, hindi ito iba-vlog natin. <laughs> Inaayos ko lang to mga idol kasi kinakalawang na. So syempre, nasa 3 to 4 years na din yata itong mga cage natin na to. So medyo matagal na din kaya kinakalawang niya tapos walang laman. So dapat talaga malaman na to. Malamanan na. So <laughs> ayan mga idol, mabilis kasi naubos yung mga alaga natin, nakukuha agad. Kaya syempre hindi naman tayo makatanggi para i-share yung alaga natin. So ayan mga idol. But anyway, ang vlog natin for today, first time na pasisiw. May pasisiw na tayo sa native natin dito sa likod. Tsaka yung Serama natin. Ayun, kung napanood mo to, ayan, yung vlog na yan, sobrang effective ng breeding cage <laughs> natin na yan mga idol. O, ayan, pangalawang papisa na to mga idol. So samahan nyo ako, silipin natin yung mga anak nila, yung mga heritage, yung basilan, yung nakapapisa tayo ng manok doon. So silipin natin, upgraded nung giant chicken natin. So yun yung father niya, yung nakikita nyo dito sa vlog natin. So ayan ang vlog natin for today mga idol. Tara, samahan nyo ako. Let's go! Tara mga idol. So eto mga idol, etong breeding cage natin na exclusively para sa Serama, sobrang effective. So ayan, meron na naman tayong papisa, second batch to mga idol na papisa natin ng Serama natin. So bago natin puntahan yung first na papisa natin sa mga native natin, unahin muna natin itong Serama mga idol. So ayan, silipin natin, andito. Pisa na siya eh. Oh. Hindi ko na nga alam, hindi ko na nga natandaan to kung kailan yung ano niya eh, yung due date ng pisa niya eh. Nahayaan ko na lang eh. So, sobrang busy natin sa likod. Eh ngayon, bigla na lang siyang, ayan, nagkasiso na mga idol. Ayan. Ang dami oh, mami, pasilip mo, ang ganda oh. Ang dami mga idol, ayun oh. Ang cute oh. Ayun oh, naglabas yung ulo oh, ayun oh. So ayan oh.
So, <laughs> ayun, ang cute. Kukunin natin isa-isa. Naayos ko naman na yung ano niya, paglalagyan niya mga idol. Sa mga hindi nakakaalam pala mga idol, etong Serama, smallest chicken of the world to. So, pinakamaliit na manok to sa buong mundo mga idol. Kaya parang ibon siya, sobrang liit niya mga idol. Kukunin ko na ito. Very beautiful chicken. Tapang nung inahin mga idol. Talagang ano, nanunuka oh. So, yan ito mga idol. Kinuha ko yung inahin, no? Ang liit oh. So type nga ito eh. So type, tapos ano pa, magaling pang breeder. Oh. So type oh. Tingala yan mga idol, oh. Ang liit oh. Diba? Ito yung mga anak niya, ang dami, lima yata. Lima ba? Silipin mo nga, pasilip mo, pasilip mo mami, ayun. Mga idol, ayun, oh. Oh, may natira pang isang itlog. Wala nang laman yan. Ayan mga idol, oh. Yan, ang cute nila. Alam ko lima yan eh. Ba't parang apat lang sa ulo? Very beautiful chicks, oh. Dali, kukunin natin mga idol. Ayun, nakatago yung isa. Kukunin natin. Tapos muna kami, nag-ingay sila. Ito, oh, mga idol, ang cute, oh. Yan, ang sipag mga anak mo Serama natin, oh. Galing ng ano natin, eh. Breeding cage, eh, oh. Yan, oh. Wow, ang cute nila mga idol, oh. Ang gaganda, oh. Wow, lima. Ganun sana. Ito, may natira pang isang itlog, oh. Ito, may natira pa. Ayan. Tara. Na-ready ko naman na ipaglalagyan nila, mga idol, dito. Ayan, napupuno na ulit yung brooder cage natin dito. Ito. Dahil ka, ano niya, painumin muna natin siya ng maganda sa vlog natin ngayon. May papisa tayong maliit na manok, tapos meron tayong papisa na malaking manok andun sa likod. Eto, tingnan mo mga idol yan. Painumin muna natin ng vitamins yung inahin. Yan. Ito siya. Nawala yung syringe ko ng ano, para sa mga sisiw natin. Ito. So ngayon, bababa natin. Kaya lang paiinumin natin kagaya ng ginagawa natin dati, di ba? Pinainom muna natin sila ng ano, tubig na may asukal. Sa mga nagtatanong pala, mga idol, hanggang maubos yon. Pagka naubos na yon, di mo siya papalitan everyday. Hayaan mo lang ganon. Ngayon, pagka naubos na yung tubig na may asukal natin na yon, papalitan natin ng tubig naman. So, ayan mga idol. Tapos, Tapos yun, isang kutsara na to, isang puno nun. Yung maliit na inuminan mga idol. So ayan. Mami, pakita mo nga dito si Serama natin. Ganda oh. Dito ko pumesto mami oh. Ganda oh. Yun oh. Grabe, ang ganda oh. Ganda. So type yan mga idol oh. So ito isang anak niya. Next, ito naman yung isa. Ang gaganda ng mga anak niya. Ito oh. Yun oh, umiinom sila, di ba? Umiinom sila mga idol. Yan, pinainom na natin para ano. Unang malam na ng ano niya, tubig na may asukal. So ayan, ito pa isa. Lima eh, ang galing eh. Unang papisa na to mga idol, apat naman. Yung apat naman yung una niyang pasisiw. Ngayon, adon, papasilip ko din. Ang gaganda. Kaya sa may mga gusto pala, si gustong mag-start ng Serama dyan, meron tayong mga pang-out dito, mga idol. Yung first batch na anak niya. So, isang lalaki yon tsaka tatlong babae. So, mga quality, mga idol, pagka nakita nyo. So, ayan. Ito pa. Sana nag-enjoy kayo sa vlog natin ngayon kasi punta pa tayo sa likod. Sisilipin natin, papisa nating native doon. Sa, kaya ano, eh, ito, pag-iisa yung vlog na lang natin. Yan, para mas masaya. Yan. So, isa pa. Last na lang mga idol, andito.
Hello? Hello? Hi, hello, Tita Julie.
Hello daw. Meron na naman tayong sisiw. O, Thea, tingnan mo yung sisiw natin. Dali, dali. Wow, may sisiw na naman si Thea. Beautiful. Diba, natutuwa siya sa, dito sa mga bata dito, mga idol, dito sa amin. Yung dalawang lalaki, yung anak ko, tsaka yung isa kong pamangkin na lalaki, si Teo, tsaka si Ibo. Hindi sila mahilig sa mga manok, mga idol. Etong batang cute na to, ang mahilig sa ano, sa mga chicken. Pagka may pasisiw kami, tinatawag ko siya, sabi ko, Thea, meron na naman tayong pasisiw, may sisiw ka na naman. <laughs> Kaya nakakatuwa. Meron ka na naman. Asan pa yung mga sisiw mo, anak? Turo mo daw sa kanila. Yon. Asan pa, asan pa, asan pa yung mga ibang mo pang sisiw? Asan pa? Ha? Andun, yung nandun pa, malalaki na, di ba? Eh ngayon, ilan yan? Lima yan, oh. Dami, di ba?
Bet ba yan?
Ha?
Bet?
Opo. Oh, di ba? Ang liit nung inay, mami. Tingnan mo siya, ang cute, oh.
Nanay, babe, bet din ba nanay nila?
Opo. Yun, ang ganda, oh. Daming pasisiw, oh. Gusto mo ba yan? Oh, sisiw niya yan, mga idol. Oh, tara, tingnan natin yung mga, pasilip ko lang saglit yung mga first batch na anak niya, mga idol. Dito, dito, mami, dito, dito. Nandito.
Ito, oh, lalaki na oh. Ayan oh, mga nakatingala lahat oh, mga idol oh. Ayan oh, oh ayun oh. Ayun oh, mga nakatingala lahat yan mga idol oh, quality oh. Ayan, so may mga gusto, yung mga taga Mindanao, pwede na natin ipadala doon. So may experience naman na tayong nakapagpadala naman na tayo sa Mindanao. So ang shipping lang naman nasa 3,000 to 3,500 lang naman airplane. So ayan, tapos from dito tsaka sa Manila dadalhin nasa 1,500 lang. So yun lang yung magiging ano, nasa 5,000 lang yung shipping niya. Isang box yun mga idol. So sa isang box dalawang manok, isang pare. So yan mga idol. Kaya ayan, ngayon puntahan naman natin mga idol para hindi masyadong <laughs> mahaba yung vlog natin. Puntahan naman natin native natin doon, silipin natin kasi kanina narinig ko meron ng nag-iingay na ano sa kanya, ng mga sisiw niya. So yun, first time natin nakapagpasisiw ng native kaya medyo excited din ako mga idol. Tara. Ano, tara na anak, puntahan na natin, meron pang isa doon, sisiw. Opo, meron pa, andun. Andun pa ano. So ayan mga idol, andun yung mga pasisiw natin. First time na pasisiw natin yan sa native chicken natin. Di ba Teya? Meron pa tayong bagong sisiw. Ayan, si Zoro. So tara mga idol, andito. Yung nakaupo dito. Yung nakaupo dito yan mga idol. Hindi ka na anak. Kaya lang matapang yung inahin dito. Malaki, tatanggalin natin mga itlog niya andito. So ang ginagawa natin dito, dahil wala tayong incubator mga idol, natural breeding lang tayo. Parehas din dyan sa ano natin, sa <laughs> style natin, ang kulit ni Zoro. First time natin na, ay, ano na nga yung sinasabi ko. Ang ano natin mga idol, natural breeding lang tayo dito. So kasi wala nga tayong incubator, pati dyan sa mga fancy natin, natural breeding lang ginagawa ko. Kaya yan. Yung bibi nating isa mga idol, naglimlim na naman. Di ko alam kung ilan ang itlog no? Wala na dito, nasa itlogan. Nasa itlogan na naman yun. Kaya ano, eh malaki na to. So susunod na mga buwan, kita nyo, talagang ang dami na nating ano, mga alaga. So eto mga idol, yun siya oh. Mami, pasilip mo nga bago ko pasukin. Ayun oh. Ayan oh, ayan, ayan. May mga sisiw na yan mga idol. So first time pasisiw natin sa native chicken natin yan. Dali, papasukin ko muna na. Dali. Dito ko muna. Zoro! Ang kulit ni Zoro. Hello, mag-hello ka muna anak sa kanila. Hello, ano daw pangalan mo? Magpakilala ka. Magpakilala ka na anak, dali.
Dapat talaga yung mga breeding cage natin kasya tayo mga <laughs> idol. Kasi pag hindi tayo kasya, talagang ano. Kaya lang ito, alam ko matapang to eh. Ay, hindi, mabait siya. Dami mga idol, ang daming sisiw. Yun oh.
2,
Dami.
2,
Pero hindi ko pa ngayon iaahon to mga idol. Bukas pa. Mami, pasilip mo yung mga sisiw oh. Ang dami oh. Ayan oh. Ang dami oh. 2, ilan na ba? OA naman sa dami, kokonti pa lang, aanim pala yung napipisa. Wala, yung isa, sayang, namatay oh. Namatay mga idol oh. Dali, tanggalin na natin tong mga bukas na ano. Itlog. Yung mga... Ang ganda oh. Sayang isa namatay. Namisa yung isa. Ayun, yung iba mapipisa pa oh. Dami pang papisa. So tanggalin lang muna natin tong ano kasi naapakan niya ibang itlog eh. So ayan. Ito oh. Ganda, laki oh. Grabe mga idol oh. Kung kinuha natin kanina doon maliit, ito ang laki oh. Laki, grabe, laki oh. Ito oh, itim oh. Ang cute oh. Tatay na to kasi si Jumbo eh, mga idol eh. So ayan. May mga papisa pa tayo. Kaya lang isa ito, sayang oh, kawawa naman oh, namatay oh.
Tingnan ko, Tito Idol.
Oh, tingnan mo na oh. Ayun, kawawa oh.
Wow.
Kawawa, naipit. Naipit. So bukas pa natin iahon to, yung isa kapipisa pa lang ayun oh. Tapos ayun oh, yung mga ibang itlog. Ayan oh. Ito oh, ayan nagpipisa oh. Pinipisa pa niya yung mga ano, ayun oh. Oh. So bukas, buti nilinis natin itlogan niya. Ayun oh. Ayun oh, may mga crack na oh. So bukas mapipisa pa yan mga idol. So <laughs> not bad para sa mga ano natin. Ayan, babalik na natin na yun. Sorry, mami. Sorry. Balik ka muna ulit.
Wadi, Mami Lilabay.
Sorry.
Ayun.
Tara na dun, anak. Wawa naman.
Yo.
So ayan, yung isa dito. So bukas na natin kukunin. Hayaan muna natin na mag-ano siya. Limluman pa niya yung mga ibang itlog niya, papisa pa lang mga idol. So ayan. So anim na yung nakakita natin. Ayun yung tatay, yung malaki. Si ano pangalan niyan? Si Giant.
Kawawa lang yung isa kasi kaya ito namatay.
Tingnan ko.
Napitpit oh. Kawawa naman anak oh. Napitpit oh. Alam nyo mga idol, may kwento tong ano natin eh, yung native natin eh. Yung dati, dalawa kasi yung nakaupo doon, nabasagan ng itlog, kumalat doon sa ano, nagsobrang dirty yung itlogan niya.
Hawak ko.
Ngayon ang ginawa ko, hinugasan ko itlog, tsaka ako pinunasan. <laughs> Kaya at least buti, kahit papano may ano mga idol eh, ano, may napisa pa rin itlog niya. Basta pinunasan ko din naman agad. So yun. So yung kamay natin sa pagmamanok medyo mas okay mga idol. Nako, wawa. Opo, kawawa naman oh. Chicken. So ayan. So yung isang hen pa pala natin, ilan na kaya itlog niya? Dagdagan kaya 2, 4, 7.
Kawawa Tito Julie.
Yung isang hen, di ko alam eh, lumipat ng itlogan eh. Pag-iisipan ko kung palilimliman ko na lang din sa kanya yung may itlog kasing pito doon sa may kabilang itlogan. Pag-iisipan ko kung palilimliman ko na lang din doon, kukunin ko na lang din yung mga inakay niya, tsaka ako iilawan mga idol. So, pero titingnan pa natin, pag-iisipan ko pa. So, ayan mga idol.
Anap, this and
Teya. O, tara na, tara na. Ayos ba, Teya?
yeah.
Okay ba yung mga pasisiw natin? Okay ba yung mga pasisiw natin? So, ayan muna ang vlog natin for today mga idol. Kaya sobrang nakakatuwa. Alam mo yon, yung masaya lang sa pakiramdam, yung pagka meron kang mga bagong pasisiw, di ba? So, ayan mga idol, ito nakahingi tayo ng dayami. Dahil nakakita ko dyan malapit dito sa amin na nag-anihan sila ng palay. Kaya ayan, so may dayami na tayo. So kasi dahon ng saging yung nakalagay sa mga itlogan ng mga manok natin ngayon. Papalitan ko ngayon ng dayami mga idol para mas komportable sila. So ayan, but anyway mga idol, maraming salamat sa sumubaybay sa YouTube channel natin sa video natin for today. Don't forget to like and subscribe po dito sa YouTube ni R+. Maraming salamat po. Hindi lang Chabo, may mga native chicken na din. So ayan mga idol, maraming salamat. Bye bye. See you on my next vlog po. Bye bye.